Pagdating sa usaping panunuring pampanitikan, iwasan daw natin ang masyadong kritikal sa pagsusuri ng isang akda o kahulugan ng isang akda. Sangayon ka ba rito or hindi kayo sangayon sa pahayag na ito? Welcome back sa ating talakayan at ngayon pag-uusapan natin ang panunuring pampanitikan. Ano nga ba ang kahulugan ng panunuring pampanitikan? Paano nga ba tayo nagsusuri ng isang akdang pampanitikan? Ano nga ba ang limitasyon ng panunuring pampanitikan? At tama nga bang sabihin na iiwasan natin ang pagiging kritikal pagdating sa pagsusuri ng kahulugan ng isang akda pag pinag-uusapan natin ang panunuring pampanitikan? Ano nga ba ang panunuring pampanitikan? Pag sinabi nating panunuring pampanitikan, isa itong sangay ng panitikan na napakahalaga dahil sa pamamaraang ito ay nauunawaan natin ang kahulugan ng isang akda. Nakikilatis natin kung ano ang pinaka-pinupunto ng isang akda. Nasusuri natin kung ano ang mga detalye at konteksto ng isang tekstong ating binabasa. Maging ito ay isang tula, maging ito ay isang maikling kwento, or ito ay isang nobela. Sa panunuring pampanitikan, may mga iba't ibang perspektibo ang ating mga kritiko o mga mambabasa upang makuha nila ang kahulugan ng isang akda. Meron tayong tatlo: reader, text, at saka writer. May ilang mga kritiko na kung saan tinitingnan nila ang perspektibo ng reader, paano inuunawa ng reader base sa kanyang sariling experiences, sariling interes, ang kahulugan ng isang akda. Pangalawa, may mga mambabasa at mga kritiko na upang maunawaan natin at makuha natin o makilatis natin ang tunay na kahulugan ng isang akda, hindi na natin titingnan kung ano ang perspective ni reader or ni writer, kundi mag-focus na lang tayo doon sa teksto mismo o yung tinatawag nating textual focus. Pangatlo is kay writer. May mga kritiko na kung saan hindi nila tinitingnan ang perspective ni reader, kundi ang tinitingnan lamang nila upang makuha ang kahulugan or tunay na pinupunto ng isang akda ay titingnan at uunawain nila base sa kung paano ito ay pinapahayag ng author or ng writer. So minsan or kadalasan, may mga kritiko na kinikilatis nila kung ano nga ba ang background ni author, ano experiences ni author, ano ang psychological mindset ni author habang sinusulat niya ang akda na yan, at saka ano ang mga biographical background ni author. Sa pahayag na hindi tayo magkikilatis ng isang akda sa mas kritikal na pamamaraan, hindi ako agree dyan. Bakit? Unang-una, Kapag nagsusuri tayo ng isang akdang pampanitikan, dapat nating isapuso at saka isaisip na ang ating pinakapakay dito ay mas mapalalim natin yung ating pangunawa at mas mapalalim natin yung or mas mapataas natin yung antas ng ating pagkaunawa sa kahulugan ng isang teksto. At sa paanong pamamaraan natin makukuha ang mataas na pagpapakahulugan ng isang teksto? Kundi sa isang kritikal na pagsusuri. Ibig sabihin, susuriin natin ng mas malaliman. Kung papansinin natin, during our elementary, high school, na mga pag-aaral sa panunuring pampanitikan, masyadong basic yung ating pagsusuri ng isang akda. Nakafocus lamang sa pagkuha kung sino ang tauhan, saan ang tagpuan, ano yung mga elemento, ano-ano yung mga kabisaan, di ba? May bisa sa puso tayo, isip, at saka sa gawi. So, yan lang ang tinitingnan natin at kung anong teoryang pampanitikan daw yung ginamit or yung lente na ginagamit. Ngunit, kung i-analyze natin ang panunuring pampanitikan at pinaka-focus ng panunuring pampanitikan, hindi ganon, hindi lamang ganoon, kundi mas malalim pa dahil sa panunuring pampanitikan, binibigyan natin ng bagong lente or lens yung ating mga mambabasa kung ano ang nais nilang makuha at makita na kahulugan doon sa tekstong kanilang binabasa batay sa kung anong teoryang pampanitikan ang kanilang ginagamit. Dahil bawat teoryang pampanitikan na kanilang ginagamit sa panunuring pampanitikan ay iba-iba or iba-iba yung kanilang makikita at makikilatis o makukuha na kahulugan sa isang akda or sa isang teksto. O ipagpalagay natin sa isang punong kahoy. Pag tiningnan niya ng isang gutom na bata, ang makikita niya lamang dyan ay hindi punong kahoy kundi yung prutas doon sa punong kahoy na yan. Pag tiningnan niyan ng isang mang-uuling ang isang punong kahoy, hindi na prutas ang makikita niya, kundi uling na. Kung makikita naman niya ng isang negosyante, ang makikita niya dyan sa punong kahoy na yan ay hindi prutas, hindi uling, kundi pera. Diba? Kung titingnan naman yan ng isang karpintero, hindi prutas, hindi uling, hindi pera ang nakikita niya dyan, kundi ang nakikita niya is yung mga muebles na pwedeng gawin doon sa kahoy na yan. So iba-iba yung ating makikita depende sa kung anong perspektibo mayroon tayo or lente yung meron tayo. Ganon din ang panunuring pampanitikan. Makikilatis natin ang isang akda sa iba't ibang perspektibo depende sa kung anong lente or teorya yung ating ginagamit. So halimbawa, Last week is nagpasuri ako ng isang haiku na tutubi. Hila mo'y tabak, bulaklak nanginginig sa paglapit mo. Pinasuri ko sa kanila ang reader response theory. So sa reader response theory, ang pamamaraan ng pagsusuri sa reader response is aalamin mo at kikilatisin mo ang kahulugan ng akda at iuugnay mo ang iyong pangunawa batay sa iyong mga karanasan, sa iyong mga sariling interest bilang mambabasa. Okay? So, hila mo'y tabak, bulaklak nanginginig sa paglapit mo. Kung i-analyze natin yan sa teoryang historical, iba ang kahulugan yan. Kasi sa historical, ay inaalam mo kung anong time period na isulat ang akda na yan. So, panahon ng Hapon, maaaring ang kahulugan niyan is tumutukoy doon sa mga dalagang Pilipina noon na nanginginig kapag nakakita sila ng sundalong Hapon na may dala-dalang bayoneta or bit-bit-bit-bit na armas kasi natatakot sila na baka mapagsamantalahan. So yan ang historical na pangunawa doon sa teksto na yan. Ngunit kapag reader response theory ang gagamitin natin, iba yung makikita ng mga mambabasa. Bakit? Dahil uunawain nila ang kahulugan na iyan at iuugnay nila doon sa kanilang sariling experiences, sariling personal response, at saka sariling interest. So, may mga estudyante na habang binabasa nila ang haiku na yan, parang kinikilig. May ilan naman na parang nahihiya. At may ilan naman na mangiyak-ngiyak at umiyak pa nga. So, tinanong ko yung mga umiyak. So, sabi ko, so bakit ka napapaiyak sa haiku na yan? So, sabi niya, "Sir, ang kahulugan ng akda na yan is tumutukoy doon sa isang babae na pinagnanasaan or pinagsasamantalahan ng kanyang tiyuhin, ng kanyang mga kapamilya, ng kanyang mga pinsan, at ng kanyang mga kaibigan." So, natanong ko siya, bakit ka naka-come up sa kahulugan na yan? Kasi sir, personal experience ko yan. Pero huwag kang mag-alala sir, okay na ako kasi nakasuhan na sila, nakulong na sila. Pero ang ginawa ko upang masuri ang kahulugan ng teksto niyan is inalam ko yung aking deepest and darkest secret at inugnay ko doon sa teksto na yan. At yan ang nakita kong kahulugan ng teksto na yan. So, kinausap ko siya and then prinocess namin yung kanyang understanding at Ganon yung kanyang interpretasyon sa isang akda na yon. Doon naman sa mga parang natatakot at nahihiya, so tinanong ko siya, ano ang iyong interpretasyon sa akda na yan? So sabi niya, sir, yan ay tumutukoy sa mga mag-aaral na nanginginig tuwing nakikita nila yung kanilang professor na kinatatakutan. So sabi ko, ba't parang nahihiya ka at natatakot ka? Eh, normal naman yan, lalo't lalo na kapag ang iyong professor ay medyo terror. Sabi niya, sir, ikaw kasi ang professor na yan. So sabi ko, bakit ka matatakot? So kailangan handa ka lang sa klase, nagbabasa, para mayroon kang masagot at hindi ka mahihiya sa klase. Kasi pag merong discussion sa loob ng klase, makakasagot ka at maganda yung ating talakayan. So ayun, lumapit naman ako doon sa mga parang kinikilig. So tinanong ko, ba't ka nakikilig? Sir, parang nakikita ko kasi ang sarili ko doon sa bulaklak na yan, na nanginginig tuwing nakikita ko yung aking classmate na babae. So, mayroon siyang gusto doon sa kanyang classmate at yan ang kanyang interpretasyon. So makikita natin dito ang variety ng pagkaunawa ng mga mababasa dahil sa kanilang pag-uugnay sa kanilang deepest and darkest and colorful interest at saka secrets at saka personalities at saka yung kanilang pananaw. So yan ang reader's response. So kung babalikan natin doon sa konteksto na hindi natin uunawain ng mas critical, parang mali. Kasi para makuha natin ang pinakamalalim na kahulugan ng isang akda at para mas makita pa natin ang wide array of meanings ng akda na yan, is dapat kilatisin natin ng maigi. Unawain natin ng maigi. Maging critical tayo sa ating pagsusuri. Tuklasin natin yung mga nakatagong kahulugan doon sa isang akdang ating tinitingnan. Halimbawa nito is yung reader's response. At pangalawang halimbawa niyan is yung deconstructivism or yung deconstruction. Dahil sa deconstruction, inaalam mo ang mga loopholes, kahinaan ng isang akda upang makuha mo at maipalabas mo yung tunay na kahulugan ng isang akdang iyong binabasa. Ang panunuring pampanitikan ay hindi lamang simpleng pagsusuri ng mga akda na kagaya ng ginagawa natin during our elementary days at saka high school days, kundi isa itong pagtuklas ng malalim na kahulugan ng teksto, malalim na kahulugan ng ating sarili kasi minsan ini-incline natin or inuugnay natin yung ating sarili sa tekstong ating binabasa at pati na rin ng ating kultura at ng ating buhay.
Hindi natin dapat iwasan na masyadong maging mapanuri sapagkat ito ay nagdadala sa atin ng mas mataas na antas na pagkaunawa ng kahulugan ng isang panitikang ating binabasa. Kaya nga, meron akong mga estudyante na nagsasabi na grabe, ang meaningful pala ng Ako ay May Lobo na akala ko dati is awit na pambata lang, ngunit kung lalapatan ko pala ng mga teoryang pampanitikan is napakalawak at napakalalim ng aking makikita at maaanalisa sa akdang aking binabasa. So maraming salamat sa pagtutok. Huwag kayong matakot na maging mapanuri at malalim na mag-isip sa ating pag-aaral ng panunuring pampanitikan. Magpatuloy tayong mag-explore at magbahagi ng ating mga natutunan sa mga kapwa nating taga-subaybay. Hanggang sa muli, paalam at maraming salamat.